Yan guys, nailipat ko na. Nailipat ko na dito. Yan. Lalagyan ko na lang siya ng cover yung sofa namin. Yan guys. Kunti na lang. Yan guys, tapos na. Tapos na siya guys, nalinis na. Malinis na siya guys. Tapos ko siya ng 9:15. Pero hindi ko pa siya <laughs> nailabas yung mop. Ayan guys, tapos na. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. <laughs> Please like and subscribe. <laughs> Grabe pagka-OA guys. Sinusubukan ko lang guys mag-vlog. Yan, ganda ng araw. Ganda. Akala ko kasi guys uulan eh. Yan. Nabuhay na siya. Ito. Every Christmas lang yan pumupula yung dahon niya. Tsaka yan, nabuhay siya guys. Diba? Tsaka ito. Christmas din siya nabubuhay. Pero nabuhay siya, oh. Yan. Ito din, oh. Buhay siya guys. Yan ang lemongrass ko guys. Yan guys, nailipat ko na. Nailipat ko na dito. Yan. Lalagyan ko na lang siya ng cover yung sofa namin. Yan guys. Kunti na lang. General cleaning tayo guys. Dahil naka-off ako ngayon, so maglilinis ako ng bahay dahil gusto kong i-arrange ulit. Ilipat ito. Ito siya. Parang dito. Basta mamaya guys, gusto kong palipat-lipat yung mga gamit ko. Hindi yung naka-stay lang siya. Kaya yan, mag-general cleaning muna ako ngayon guys. Habang walang pasok. Dahil pag ano, hindi na ako makagawa yan. Saturday, Sunday kasi may pasok ako guys. So, ngayon ko na lang gagawin habang ako lang mag-isa sa bahay.
Mahirap naman kasi kung nandito yung asawa ko. Siyempre, unahin ko <laughs> talaga yung asawa ko. So, 7:25, 7:20 pa lang siya ng umaga dito sa Cyprus, guys. So, inumpisahan ko na linisin. Yan, tinanggal ko yung mga ano doon. O, ayun. Lilipat ko. Ito yata, ililipat ko din dito yata. Ewan ko lang. Tingnan ko, guys. So, ayan, guys. Ililipat ko siya, guys. Yan. Kasi maaga akong nagising dahil pumasok yung asawa ko. So, agahan ko na lang din ang paglilinis. Guys, ayan yung mop. Gusto kong ilipat siya, guys. Ewan ko lang kung maganda ba ang pagka kung ililipat ko siya. Ito din, guys, ililipat ko. Ewan ko kung saan ba magandang ilipat. Ayan, guys, oh. Tingnan niyo. Two times ako naglilinis at saka nagda-dusting. Pero tingnan nyo, guys, ang ano pa rin niya. Napakadumi. Napaka-dusty niya, guys. Yan, oh. Diba, guys? Kasi yung off ko every week two times. Naglilinis ako. Pero pag ano, hindi siya, one time lang ako mag-general cleaning. Pero pag off ko, talagang nagda-dusting ako hanggang ganyan. Kasi siyempre alikabok eh. Nakabukas yung bintana. Ayan. So, tara, guys. Imamap ko muna siya.
Patutuyuin ko muna siya bago ko lagyan ng mga gamit guys dyan. Ayan.